Gamit ang pinakabagong teknolohiya sa robotics, ang Hestia Technology Limited na itinatag sa Hong Kong noong 2018 ay nagbabago nang lubusan ang mga kusina. Ang kanilang pinakabagong mga robot ay nagluluto ng mag-isa, na hinahawakan ang lahat mula sa pagkuha ng mga sangkap hanggang sa paghahain at paglilinis. Ang target na kita ng kumpanya ay $256 milyong (2 bilyong dolyar Hong Kong), na may 30,000 unit na ginawa. Ang ganap na automated na kusina sa Hestia ay may multi-cooker, isang conveyor belt, at isang larder. Sa sistemang ito, maaari kang magluto ng mahigit 200 putahe, kabilang ang regional na Chinese at Italian cuisine, at papalitan ang hanggang tatlong chef. Gamit ang isang tablet, pipili ang mga user ng isang putahe at bahala na ang robot sa pagluluto, pagsasalat, at pagkuha ng mga sangkap. Pagkatapos nito, tumatagal ng wala pang 15 segundo ang paglilinis, ginagawang handa ang kusina para sa susunod na pagkain. Binabawasan ng mga pamamaraan ni Hestia ang paggamit ng langis ng hanggang 50%, ang gastos sa paggawa ng 66%, at ang mga gastos sa enerhiya ng hanggang 50%.